Ngayong araw nga ay dadayuhin natin ang viral na viral na champorado dito sa South. Ang champorado na talaga namang pinilahan at dinayo dahil sa kakaiba nitong dome na gawa sa tsokolate. Isang kainan na kilalang kilala din sa kanilang mga nagsasarapang donuts dahil sa napakaraming flavors na pwede nyo dito mapagpilian. At ang pinakamatindi sa lahat, sobrang nga nilang ginagalingan dahil meron na din silang mga nagsasarapang pagkain na talaga namang patok na patok sa buong pamilya. Meron pa silang pa-workshop para sa mga chikiting. Kaya't wag na nga natin patagalin to. Tara! Takas muna tayo. At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa Biñan, Laguna. Dahil dito sa may Pavilion Mall, matatagpuan nga natin ang Maja Cafe and Donuts. Makailang beses na nga silang na-featured sa T V, kaya naman hindi nakatakataka na kilalang kilala sila dito sa South. Dinadayo nga sila dahil sa kanilang mga nagsasarapang donuts at sa viral nilang champorado. Pero ang nakakatuwa nga dito, meron na din silang mga nagsasarapang pagkain na talaga namang pasok na pasok para sa buong pamilya. Para magkaroon pa nga kayo ng idea, heto nga ang ilan sa mga tinikman namin.
Hello, welcome to Maja Cafe here at Biñan City, Laguna. Let's start na po sa ating savory products. Ayan, let's start po sa ating crispy kare-kare platter. Price range starts at seven hundred forty-five pesos po. Shrimp and pesto pasta to share, four hundred eighty-five pesos naman po. Maja ensalada for only three hundred sixty-five pesos. Salted egg crusted dory for only five hundred ninety-five pesos. Signature pancit guisado with rice noodles, stir-fried vegetables, pork inasal, shrimp and fried fish tofu for only five hundred ninety-five pesos. Our salted egg pizza, four hundred ninety-five pesos. Then our new product, our Maja Signature Kansi for only one thousand one hundred ninety-five pesos. Uh, chicken dinakdakan inasal uh, for only five hundred ninety-five pesos. Then for our donuts, we have here our chocolate flavored donut, our Yummy Yema Champura donut, then our Bibingka Special, Pinoy Pandan Fiesta, and our new version of Mango Graham Donut. Then we have price range of thirty-nine pesos up to seventy-nine pesos each. Our version of Pistachio Canape, we have here Pistachio Canape Overload. Price po is two hundred eighty-five pesos only. Then we also have our donut in Pistachio Canape Donut for only one hundred ninety-nine pesos. Then for our donut waffles, we have here Biscoff Crunch, Blueberry Waffle, and our Creamy Nutella for only fifty-nine pesos each. Then for our drinks naman, we have our Strawberry Milky Cheesecake, price range of one hundred seventy-five pesos to two hundred five pesos. Iced Bonfire Latte Bliss for only two hundred twenty pesos and up to two hundred forty pesos. Passion Fruit Tea, price range is one hundred forty pesos to one hundred seventy pesos. Evergreen County, we have a non-alcoholic spirit drink for only one hundred sixty pesos. Ice Blended Taro Halo Halo, price is only one hundred pesos. Hot Bonfire Mocha Bliss at two hundred twenty pesos.
Sobrang nakakatuwa nga dahil sa tuwing pupunta tayo dito sa isa sa pinakapaborito nating cafe dito sa may Biñan, hindi na nga lang donuts at mga masasarap na inumin ang mae-enjoy natin dahil meron na nga din silang mga nagsasarapang pagkain na pwedeng pwede para sa buong pamilya. Nasa mid-range nga ang presyo ng mga pagkain nila dito. Pero don't worry dahil bawing-bawi naman sila sa lasa at sa dami ng serving. Bawat pagkain ay visually appealing at legit na value for money. By the way mga katakas, habang nakain nga kami dito, napansin ko na meron palang nagaganap na kids takeover. Ito nga yung workshop para sa mga chikiting na gustong matutong gumawa ng pizza, donuts, or mga inumin. Yung mga nagawa nga nilang produkto ay para din sa kanila na mae-enjoy din nilang kainin. Siyempre, pag nandito nga kayo sa Maja Cafe and Donuts, hindi nyo pwedeng palampasin ang mga nagsasarapan nilang donuts kung saan napakarami yung flavors na pwedeng mapagpilian. At ang isa nga sa pinakabago dito ay ang kanilang pistachio Kanafi Overload na perfect partner sa kanilang masarap na kape. Pero wait! There's more! Dahil tinikman na nga rin namin ang viral na viral na champorado dito sa South. Ito nga ang kanilang champion rado. Ito nga yung champorado na may dome na gawa sa tsokolate. May toppings na nga rin siyang tuyo. Kayo na rin yung magbubuhos ng gatas. Kaya naman matatansya nyo kung gaano lang karami ng amount ng milk ang gusto nyong ilagay. Kung chocolate lover nga kayo, paniguradong magugustuhan nyo to. Available din nga ang pandan flavor at ube flavor. At ayun nga, kung nagbabalak nga din kayong bumisita dito sa Maja Cafe, meron nga silang branch dito sa may Pavilion Mall at sa Southwoods Mall. Bukas din sila araw-araw. So paano? Dito muna natin tatapusin tong video at magkita-kita nga tayo sa next vlog. Muli ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo!